Sinabi ni AGAP Representative Nicanor Briones, umapela sa gobyerno ang sektor ng agrikultura na dagdagan umano ang pondo o budget ng Department of Agriculture o D A ngayong two thousand twenty-eight at nang sa ganon maramdaman ang pagpapahalaga sa kalusugan, malaking bagay anya, sabi ni Briones.
Sabi ko nga, hindi dapat uh, ten percent. Siguro yung mga thirty-five percent increase para in three years na doble. Baka mangyari, hindi na pang walo yung D A sa pagbibigay ng budget sa lahat ng department. Baka bumalik man lang kahit pang-apat, pang lima uh, sa ranking ng binibigyan ng prioridad ng malaking budget ang ating administrasyon. So, so ibig sabihin, hanggang twenty twenty-eight, eh, madoble man lang yung uh, budget ng D A comparing sa twenty twenty-five budget. Malaking tulong na yon. Plus itong ating batas na twenty, malaking uh, ano na yon. Ibig sabihin, pagpapakita na seryoso tayo na prioridad natin pagkain.
Kailangan tutukan at suriin ang mga naglalagak sa palengke at alamin kung sino ang nag-ismag sa sibuyas. Isa rin sa mga inaapilahan ni AGAP Representative Briones ay ang mga problema sa mga nagsismuggling. Kaya naman naniniwala siya sa N B I. Ayon kay Briones, naninindigan ang nakatalaga dito na si Secretary Frederick Go.
Kailangan imbestigahan nila yung mga nakikita nilang nagre-retail sa palengke at imbestigahan nila pabalik. Sino ang inyong kinuhanan? Sino nag-supply sa inyo nitong smuggled na sibuyas na ito? And then yung kinuhanan, ituro kung sa, saang warehouse sila kumukuha o cold storage. Kung cold storage, sino ang naglagay sa iyo ng, ng uh, sibuyas na yan sa iyo cold storage? So napaka madaling matuntun pabalik kung talagang pagtutuunan na at uh, masusing investigasyon ang gagawin ng N B I. Mas uh, naniniwala tayo pag ang N B I ang kumilos uh, at may utos ni uh, Secretary Frederick Go, dahil siya naman ang may hawak ngayon ng uh, implementation ng batas na ito, Anti-Agricultural Economic Sabotage Act, eh sigurado mahuhuli kung sino ang, ang smuggler, kung sino ang kasabwat, kung may kasabwat sa custom, at kung sino ang mga broker.